Mga idol, this is it. The orca is coming. Sa payaw ni Balats. Isang hindi magandang umaga.
Hindi talaga maganda.
Hindi kami nakahuli ng tuna, pero okay lang. Mayroon naman kaming ano, skipjack tuna. Shout out kay Iyok at kay Mali. Andiyan na yung mga orca, mga idol. Napasukan na kami ng orca. Maraming bangka na naririto, mga idol. Doon yung orca sa floater.
Mingaw, mingaw, blong.
Nagsisipakain sila ng mga isda.
Munggo, cover.
Yung bunggo karon sa mga orca, ha. Andyan sila Boss Iyok sa Triple L. Nakahuli sila ng yellowfin tuna, mga idol. Yung Triple GM din, nakahuli. Yo! Yung isda, karga! Nay orca! Yo! Yung isda, may orca!
Kaway, kaway, ina, ina. Kaway, kaway mo diha.
Yo, kaway, kaway, yo! Orca, yung isda, karga! Okay, thank you. Yon, shout out, Boss Iyok. Wala nang orca, mga idol. Nawala na sila. Andiyan pa, mga idol. Punta na dito. Puntahan nyo yung Triple GM. Nandun yung ano nila, tuna. Puntahan nyo. Kainin nyo. Andiyan na yung orca, mga idol. Andiyan na.
Ito na. Yo, ayos na! Ala na orca! Ayos na! Karga na orca!
Tay, turatay.
Ito na! Papunta na sa inyo, yo!
Oh, kami morning, ubor. Oo, dali na, nakadali, ubor.
Ala na!
Mga bundok yung mga tao.
Karga na!
Kaya nga unta dire. Kaon ta kakaon, ang problema gi. Mas manay, oblong.
Ya.
No, idol, mga idol. No.
Mga idol, meron na kami
Mga idol.
Oo, sa mga ka, napita, oblong.
skipjack tuna.
Idol, idol.
Pero hindi kami nakahuli ng yellowfin tuna.
Kugani, kabalungan ko nga, burunggan. Lakadong kang daple na na, ubor. Kaila kay mong kabodyo, oblong. Lani man lani, ubor.
Idol.
Mga idol, oh, puno na, oh, puno, puno.
Yan ang huli namin ngayong madaling araw.
Full pack, full pack.
Skipjack tuna. Yun yung orca mga idol.
Ba, igura na ka bulnot sa kuan. Lakabanyera. Aning ubana ra namo kakuha diri og dagkog mata, oblong.
Oh. Idol, umaapaw na sa foam.
Malaki yung skipjack tuna mga idol.
Oh, balat, balat, ubor.
Malaki yung ano dito, pakan. Kaso lang dumating yung orca.
Okay, buldos, perting dagana sa bunggok, oblong. Oh, karong kadlaw, oh, bagayang sa adlaw.